Pinakamalakas na boxer ng Australia ang nagpahirap at nagpabagsak sa pinakamalakas na boxer ng Mexico na bata pa ni Bob Arum na si Emanuel Navarrete.
With him, fantastic job with him inside the gym to get him ready for this performance tonight.
Combination from Navarrete and then goes back. Oh, he got caught. Wilson catches up, and now Navarrete's hurt here in round four. Wilson on the attack. Massive underdog has a big opportunity.
Ang pinakamalakas na boxer ng Australiang ito na tumapos sa alaga ni Bob Arum ay tuluyang nawasak at nasira sa isang Pinoy na bata ni Pacquiao.
He'll have to hang on. Noynay needs one more big shot. Got up from that one shows us just how tough he
Way out of this one, right? There's still a long time to go in this fight.
Wilson charging out.
Bagong alaga at bata ni Manny Pacquiao naging 7 Division Champion ng bansang Pilipinas. Bukod kay Manny Pacquiao ay mayroon ding isang Pinoy na boksingero na tinaguriang 7 Division Champion ng bansang Pilipinas dahil sa iba't ibang bansa ang kanyang pinasuko at hinakot niya ang 7 major title ng boxing sa Asia. Ang number 1 welterweight boxer ng Pilipinas, di masyadong kilala pero sobrang lakas. Kinawawa niya ang pinakamahusay na boxer noon sa bansang Australia.
Knockout and still the Joe Noynay.
Bukod kay Casimero ay may isang Pinoy pa na pwede rin ituring bilang road warrior. Iba't ibang bansa na sa mundo ang kanyang dinayo, mga laban na ipinanalo tulad ng Japan, Australia, China at Africa. Ilan lamang yan sa mga bansang pinasuko ng tinaguriang number 1 welterweight boxer ng Pilipinas. Sa pagpasok ng taong 2023, hindi pa ito natalo. Lahat panalo sa pamamagitan ng KO at hindi man lang umabot hanggang round 5. Si Joe Marie Tangaro Noynay o mas kilala bilang Joe Noynay ay ang tinaguriang Joe Breaker ng Philippine Boxing. Nagmula siya sa bayan ng Bogo, lalawigan ng Cebu. Pero ngayon ay naninirahan na siya sa Parañaque City. Nagmula rin sa hirap ang ating boksingero at dahil sa boxing ay unti-unti ng kanyang buhay ay umasenso. Naiahon niya ang kanyang pamilya sa kahirapan dahil bata pa lamang pagbaboxing niya ay kanyang pinagsumikapan. Elorde Boxing Promotion ang humubog sa kanya. Naging number 1 welterweight boxer ng Pilipinas ang ating bida.
Literal na naging road warrior ang ating boksingero bukod kay Casimero. Dahil sa laban niya sa iba't ibang bansa, hinakot niya ang mga belt at titulo at kampyonato. Lumaban siya sa Japan para harapin ang isang undefeated na Hapon na boksingero. Kinatatakutan ito ng mga Pilipino dahil tatlong Pinoy na ang nabiktima nito sa pamamagitan ng KO. Pero pinasuko lang siya ng ating pambato. Sa Edion Arena, Osaka, Japan, haharapin ni Joy Noynay si Satoshi Shimizu para sa WBO Asia Pacific Super Featherweight title. At pagkatapos ng 6 na round ng kanilang bakbakan, hindi kinaya ng Hapon ang lakas ng ating kababayan. Kaya ito sumuko sa kanilang laban. Matapos ang matagumpay na panalo sa Japan, dumayo naman ang ating pambato sa bansang Australia. Sa Newcastle International Center, Southwell, Australia, muling dumayo ang ating bida. Haharapin niya rito si Liam Wilson, isang undefeated at number 1 boxer noon ng bansang Australia. Sobrang lakas po ng boksingerong ito dahil ito ang kauna-unahang boksingero na matagumpay na nakapagpabagsak kay Emanuel Navarrete, isang undefeated na boksingero ni Bob Arum na may lahing Meksikano. Pero round number 5 lang pala ang itatagal niya sa ating bida.
Protect yourself at all times. Touch them up. Back you go. Best of luck.
In the world.
Oh,
Got a slick boxer in front of Wilson this week.
hey, look, he's moving into it. The world too.
And he likes to do this switch body shot. There's a shot. Big down. He was having good moments. He hooks in well. There does Wilson. There's a shot. Opening round against Wilson.
I'd be turning straight back to orthodox.
Of Noynay, and there is some swelling already, and he jabs. Yes.
No, he's hurt.
He is in big trouble. He needs to hang on.
He's hurt.
Wilson leads, but maybe the head is clearing now.
Oh, nice left to the body.
To the body. Goes backwards. Attempt early on, and you can see he's got.
Yeah, that's all he needs to do. Just take it up, set everything up.
Wilson comes back, and now Wilson goes through and waits for him. Chases Noynay.
You have to put a preparation on it. You can't just walk up there thinking
Liam Wilson, keep an eye on. In the Wilson corner as he hooks well. Charge in and throw those big shots. Often the heads do. Jesus Cuadro, the knockout of the year in Australia. Left hand. Misses over the top with they part again, and Wilson charges and he's in close to the body. Goes. Wilson shakes his head. Then he hooks Noynay.
Oh, big.
Where he went down for the first time as a pro, for dealing with significant adversity in.
Oh, a young man that believes in himself.
Let's see.
But ever since, oh yeah,
Hooking again, Wilson. Right goes to the body. And he's boxing like this. He went down in the opening. Just his 10th pro fight against the world. And another body. Left hand to the body, doubled up there. There he goes to the body, and we're up with a minute left in round four. Liam Wilson's in all sorts of trouble here in round number four.
7, 8, you okay? You want to go on?
The world number.
Okay.
And he pours it in, and down goes
oh, oh,
7, 8, you want to go on?
Queenslander in a world of trouble here. 15 seconds remaining, and Wilson knows what he needs.
hold.
He'll have to hang on. Well, Noynay needs one more big shot. Got up from that one shows us just how tough he
Okay, defend yourself.
Way out of this, mate, all right? There's still a long time to go in this fight, okay?
Wilson charging out to meet Noynay. Been down three times in this fight, and he wobbles again.
Oh, that left hook hurt him.
Desperate times. He's tough, but his head hasn't cleared, and he's the world number 7 for
Come on, Liam. Hold, Liam, hold. Yeah.
Kick them up.
Oh, another one.
Kick them up.
body shots straight down the middle he goes. Good shot there. Noynay knows he needs that shot there. It'll be something special if he gets out of this.
She's got a hook after it. There it is, there it is, there the punch.
For him.
Noynay's just relying. Oh, beautiful shot.
Body shot there. A minute left from Wilson.
Oh, oh,
Takes it, and there's that shot. Leading Wilson again, warned by Phil Austin, and there's that shot, and that'll do it.
oh, it's over.
Fight's over.
It's a stoppage victory for the world number 7, Joe Noynay.
Fight's over.
Matapos ang panalo sa bansang Australia ay umakyat na sa welterweight division ang ating bida. Sunod-sunod ang kanyang panalo sa taong 2023 ay hindi siya natalo. Tinapos niya ang mga kalaban sa pamamagitan ng KO. Araw ng Sabado, June 17, taong 2023. Unang laban ni Joe Noynay sa taong ito ay ginanap sa Elorde Sport Complex, Parañaque City para sa bakanteng IBF Pan-Pacific welterweight title. At ang kanyang makakalaban, isang veteranong boksingero ng Indonesia, si Larry Siwo, ay may halimaw na kartada. 31 na panalo, 27 sa mga ito ay pinatulog niya sa ibabaw ng lona. Ngunit round 4 lang ang itatagal niya sa ating bida.
Makalipas ang ilang buwan, araw ng Sabado, October 7, taong 2023, sa Elorde Sport Complex, Parañaque City, magaganap ang laban para sa pwesto ng number 1 rankings ng Philippine Welterweight Division. Ang makakalaban ni Noynay ay isa ring Pinoy na si RJ Toquero ng Zamboanga del Norte. Ngunit katulad ng ibang natalo, round number 1 lang din ang itatagal nito sa ating pambato.
So yun po, Toquero versus Noynay, mga kaibigan. First round pa lang. Ito po ang Team Agrabio YouTube channel and Facebook page. Ano talaga. So, oh, umaatake.
Araw uli ng Sabado, December 9, taong 2023, sa Elorde Sport Complex, Parañaque City, makakalaban ng ating bida ang isang veteranong pambato ng bansang Indonesia. Si Ramadhan Weryo ay may 18 panalo, 16 sa pamamagitan ng KO. Pero tulad ng mga nauna, round number 1 lang din ang itatagal niya sa ating bida.
Joe Marie. Good. Good.
Good shot. Up! Oh! Bagsak po yung round. Yeah, end of the round.
Si Jomari Noynay ay isa ring dekalibreng boksingero na bata ni Manny Pacquiao at kaibigan ni Quadro Alas Johnriel Casimero. Isa rin sa maituturing na road warrior bukod kay Casimero dahil hinakot niya ang mga titulo at kampyonato sa iba't ibang sulok ng mundo. God bless everyone. Bye-bye.
Subscribe.